Salamat po. Salamat po, sir. Akyat tayo. Ay, sorry, sir. Sorry. Sorry po. Dito po tayo ngayon sa Batangas Pier, papuntang Mindoro Oriental. Biyaheng Mindoro Oriental po tayo sa aming probinsya. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Ayan. Ayan po. Dito po tayo sa Batangas Pier. Ito po ang aming pier. Papunta po kami sa Mindoro Oriental, sa aming probinsya. Ayan ang araw, oh.